Good morning!
Isang mapagpalang araw po pala sa ating lahat mga kaboks. Ayan, nandito na naman po kami sa bukid at ito ang unang araw namin dito mga kaboks sa aming pagbabalik sa kubo ng ating uh, Baby Vincent. At andito na ho si Uncle Maui mga kaboks, nagdadamo na ho para sa kanilang pagtatamnan. At ayan, ganito na rin ho kasukal mga kaboks ang bukid o ang kubo ho ni Baby Vincent. Ayan, kahit pa paano nakabalik na naman tayo dito mga kaboks. At ito nga si Leah mga kaboks, pormadong pormado, naka-shades pa dahil ang init daw ho ng panahon. So ito mga kaboks, nakakamiss lang ho ang kubo na ito dahil last ho namin pagpasyal dito mga kaboks, kasama pa ho namin si Baby Vincent. Ayan sa area na to, at ngayon lang ho kami nakabalik, more than two years na ho mga kaboks. Ayan, ganyan ho kaganda dito sa bukid. Ito po ang kubo ni Baby Vincent. Ayan, shoutout po sa ating kapitbahay na napakagaling. Ayan, buti naagapan ni Papa mga kaboks dahil tinalian nila ng kabayo kaya medyo pahiga na yung kubo ho natin. Pero kahit papaano, buti naagapan at nalagyan ho ng tukod ni Papa kaya hindi ho siya natuluyang humiga. Ayan, si Uncle Maui, busy-busy sa pagdadamo mga kaboks dahil magagarden daw din ho sila ni Mama. At ito naman yung area na aming pagdadamuhan mga kaboks. Ito yung tatrabaho ano namin. At dito sa taas mga kaboks, try ho namin magtanim ng palay sa bukid o tinatawag ho namin na kamadaan. At dyan sa baba mga kaboks, ang unang itatanim namin ay string beans at uh, kung ano-ano mga kaboks yung, yung pwede natin pagkakitaan. At syempre andito tayo sa probinsya. Alam niyo na mga kaboks, pag may tanim ka hindi ka ho magugutom. Kagaya na lang ho nito, pitas lang tayo ng bayabas. Yan o. Oh, di ba? Konting pahid lang mga kaboks, konting punas lang kasi wala naman yung spray. Kaya kinagat ko na agad. Eh, sarap. At ito mga kaboks, dahil kami excited na rin ho magdadam ho. Ayan, ready na ho kami. Si Kuya Bernard, ayan. Kuya Kirby, yun. Parang si Alvin D BOK'S lang, ginaya lang yung style mga kaboks. Ganito ho kami kasipag mga kaboks. Ayan, ganyan, ganito talaga ang buhay sa probinsya. At ganito ho kami mga kaboks, sa hirap at ginhawa kami ay nagtutulungan lang ho. At buti dito sa aming pinagdadamuhan mga kaboks, ganito lang ho siya kasukal. Kahit papano hindi ho siya gaano kakapal. Dahil pre na ho ito ni Papa ng pandamo mga kaboks kasi balak nila nga sanang pagtatamnan ng mais. Pero sabi nila kami muna ang mag-garden at kami muna daw yung magtatanim ng mais. O di ba mga kaboks, ang ganda ho ng bukid. Nakakamiss eh no?
Ayan si Alvin the Box, Kuya Bernard at Kuya Kirby. Ayan, kunwari lang ho na masipag mga kaboks. Kaya banat Alvin the Box, Kuya Bernard at Kuya Kirby habang nakabidyo pa. At dito rin ang maganda kong misis mga kaboks. Ayan, hindi daw rin ho siya magpapahuli dahil yun nga, first day natin dito sa bukid, masukal, makalat, kaya kailangan paglinisan at kasama niya si, si Jade mga kaboks sa paglilinis dito sa paligid. Ayan, kunting walis-walis lang din mga kaboks, kunwari na naglilinis habang nakabidyo pa. <laughs> Grabe ito mga kaboks, ang katutak na damo mga kaboks o dahon ng mga kahoy. Dahil yun nga, more than two years na ho kami hindi nakabalik dito mga kaboks. At ganito na ho ang kubo ho namin. Hindi na ho siya gaanong naitsura dahil yun nga, meron tayong mga kapitbahay na magaganda yung kalooban. Pinagtalian ng kabayo, baka itong kubo ho natin. Kaya ganyan na ho, nagkasira-sira na ho yung kubo ni Vincent. Grabe oh, sipag ni misis pag naka-video. Ganito lang ho sa bukid mga kaboks, magtutulungan lang ho. Simpleng buhay, simpleng trabaho, simpleng pamilya, pero masaya. Basta't masaya kayo sa ginagawa niyo mga kaboks, go lang ho ng go mga kaboks, hindi ho tayo susuko. O, diba? Sipag ni misis, tirahin mo lang tirahin misis habang naka-video pa. Ayan, grabe, gigil na gigil ho si misis sa damo mga kaboks. Napakakalat, napakasukal pa naman dito mga kaboks. Isipin niyo yung more than two years ho kami bago nakabalik rito sa kubo. Kaya, ayan, todo sa paglinis ho si misis. Para ho bumalik yung ganda ng kubo ho ni Baby Vincent. Dito na rin ho si mama mga kaboks. Ayan. Nagtatawa na lang ho sila dahil ang ganda ho ng kanta ni mama. Yung string beans pala mga kaboks, yan po ay uh, tanim ni mama dyan sa baba. Kahit papaano, meron pang na-harvest at mauuna, maulam ho natin.
Hinamon payag kay linghod pa intawon. Agoy, nadungog ka diya.
Ayan, tawang-tawa ho si mama sa kanta niya mga kaboks. At eto mga kaboks, si Kuya Kirby halatang pagod na. Ayan, ang init pa naman ho ng panahon mga kaboks, kaya tubig ho tayo mga kaboks. Ayan, inom ho tayo ng maraming tubig lalo na sa ating uh, trabaho na pagbubukid dahil nako, ang init ho ngayon mga kaboks, wala hong tigil mga kaboks. Tingnan niyo po yung palibot ng ating kabundukan mga kaboks, sobrang itim na ho ng mga damo. Ayan, patay na ho lahat. At ito dahil nakaluto na at ang saya-saya ho ni Liam mga kaboks dahil sabi niya, wow, gulay na naman, sarap na ito papa. Paborito ko kasi ni Liam yung gulay mga kaboks. At ito, may sardinas tayo at sitaw with pansit. Ayan, luto ho ni mama.
Kain po. Ito po yung ulam namin yun mga kaboks. Sardinas at uh, pansit with sitaw. Kain po.
Kunting ulam lang mga box, pag nasa bukid ka, ang sarap na hong kumain. Ito yung masarap sa bukid mga kaboks, simpleng pamumuhay lang, presko yung hangin, hindi maingay, sama-sama ang pamilya, pero masaya. So ayan, dahil tapos na po yung pahinga, balik sa trabaho mga kaboks dahil malawak-lawak pa ho yung pagdadamuhan ho namin. At si mama ayan, nagdadamo na rin. So ayan pa lang ho ang uh, nayari namin mga kaboks. Kahit pa paano, malawak-lawak na rin ho mga kaboks. Kaya hindi ho matiis ni misis na mag-interview ho sa amin habang kami po ay nagtatrabaho.
Muna ninyong agi. Ah.
So ito po ang buhay namin yan dito sa probinsya mga kaboks. Uh, pagtutulungan lang ho namin habang wala ho silang pasok sa school. At uh, ayan, sana umulan na dahil nung nakarang araw mga kaboks, dito ho sa Bukidnon, dito ho sa amin, uh, inulan ho kami ng tatlong araw. At sana uulan pa para makapagtanim na ho kami at hindi na ho magtatagal na makakaani na tayo. Eh, tatanim pala namin dito ay string beans.
Yeah.
Tapos kung ano, kahit ano-ano yung itatanim namin dito, saka mais din sa likod, at saka palay dito sa taas. Bale, itong dinamuhan namin, uh, napag-spray na pala ito nila Papa ng ano, yung pandamo. Kaya hindi na siya ganong makapal. Ano diri, oh, tamlang panig mais diri. Ako ng pan binggala. So dati nakatanim, nakatanim dito mga kaboks, ano, uh, maisan to nila Papa. Ngayon, kami muna ang yung magagarden.
Yan, gigil na gigil ho kami sa lahat ng damo mga kaboks. At sabi ni Missus, banatan nyo ng maayos dahil malawak-lawak pa ang yayariin nyo. Yan, ito po ang masarap talaga sa bukid mga kaboks. Pag may tanim ka, may aanihin ka. Hindi ka magugutom talaga. Sipag tiyaga lang ho mga kaboks. Ayan, hindi pa ho ubos yung saging saba na ating hinarvest dun ho sa uh, tinirahan ho nila sa Bachingching dati. Ayan, maglalaga ho si Missus para ho sa ating merienda. Siyempre, pagod ho yung mga workers mga kaboks, yung mga farmers ba. So ayan ang mga kaboks ang ating lagang saba. Ayan, ang sarap na ho niyan mga kaboks dahil ang tawag dito, yung malapit na ho siyang mahinog. At sabi ni Missus, kain ba kayo ng saging? Ba sabi namin, oo naman, gutom na ho kami. At andito si Liam. Ayan, ang sweet, parang ilang years ho akong nawala mga kaboks. Nagdadamo lang naman si Papa anak. Grabe ka naman kung makakamiss kay Papa. So eto na, dahil luto na ang saging, merienda ho tayo mga kaboks. Lahat healthy. Yung hangin, yung ating merienda. Kasi pag nasa syudad tayo, di ba mga kaboks, minsan melty, o kung ano-ano, yung mga matamis. Dito mga kaboks, naku po, pag nasa probinsya ka naman, wala ka na hong ibang makain mga kaboks, kundi yung tanim mo sa paligid. Pero hindi ho yung tanim mo sa kapitbahay mga kaboks ha. At ayan si Leah mga kaboks, ang laki ho ng kinain. Gustong gusto po naman yun niya yung saging dahil manamis-namis na ho mga kaboks dahil kahit papaano ano na ho siya, malapit na hong mahinog. Yun bang maniba na ho siya mga kaboks. Hmm, sarap ng kain ni Liam. Gusto pa talagang lakihan mga kaboks. Sabi ko, itan mo lang anak, hindi mo naman, hindi naman to tatakbo. Dahil hapon na mga kaboks, kanina po ay nakaready na para po uuwi. Hanggang dito na lang ho muna ang ating video mga kaboks. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagmamahal at suporta. Ingat po kayo lagi. God bless us all. Bye-bye. Peace.